Yeah boy! Eto guys, KaniJoe nagbabalik ulit after two years nang hindi <laughs> pag-upload mga Lodi boy. So yun, ah, pasensya-pasensya mga idol dahil di ako nakakapaggawa ng content. Pero eto guys, nagbabalik na ako ulit ngayon. Uh, susubok ako ng ibang content naman mga idol. So ito guys, trial content lang to, sana is okay sa inyo. Kung sakaling okay sa inyo to guys, uh, tuloy-tuloy na natin to mga idol. So ang gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng tier list mga lodi. Okay? Ito guys, ang gagawin natin na tier list ngayon is lahat ng mga anime na napanood ko na sa buong buhay ko mga idol, mula pa ng mga pagkabata ko pa. So ito na lahat yon mga lodi boy. So ayun, kung titignan nyo parang napakarami, di ba? Pero kung tutusin, konti pa lang yan kasi uh, hindi pa naman lahat ng anime napanood ko na eh. So kumbaga yan pa lang yung mga napanood ko guys. Pero meron ako mga in-exclude dito mga lodi boy. So hindi ko na in-include dito yung mga anime na hindi ko na naaalala yung kwento. Ayun, kagaya ng Trigun, ayun, yung mga Monster Rancher, yung mga, ano kasi, yung mga Gundam Wing, yung mga ganon. So, di ko na naaalala yun guys, yung mga Rurouni Kenshin, baka nagtataka kayo, uh, may mga wala dito sa uh, listahan natin. So, yun guys, pwede nyo silang gawan ng tier list sa comment section sa baba mga Lodi Boy. So, tsaka nga pala guys, take note muna, no? So, ang gagawin natin na tier list ngayon is based on my opinion lang to mga idol, no? Sa opinion ko lang to. Kung ano yung palagay nyo na, sa palagay nyo tier, tier list na, kung halimbawa, yung sa tier list ko bilang siya sa inyo, Asia. Ayan. I-comment nyo na lang yan guys sa comment section sa baba. Ayun. Sigurado, i-check ko yan mga Lodi Boy. At saka dito guys is anime only lang tayo. So, hindi ako nagbabasa ng manga. Babase lang ako based sa mga napanood ko sa anime mga idol. So, kuha ko. Yun, nagkakaintindihan ba tayo guys? So, yun. Kung ganon guys, is start na natin yan mga idol. So, ito na lahat yun. So, start na natin dito mga idol sa uh, Detective Conan. Okay. Sa akin mga idol, sa tansya ko mga ano lang to eh, nasa C tier lang to. Okay, hindi ko na siya itataas dito mga Lodi Boy. Actually, meron nga plot hole sa akin to eh. Eh, na, medyo na, nakakapagtaka lang kasi every episode na may pinupunta nitong si Kogoro Mori, itong si Conan, tsaka si Ran, may namamatay. Ayun, di ba, di, di ba nagtataka kayo doon? <laughs> Yun lang yung pinagtatakahan ko. Every episode na lang, araw-araw may namamatay sa lahat na pinupuntahan nila sa every episode. So, ayun, masyadong, ano na, pa, parang nagiging plot hole na siya. Yung dati-dati nga niya sa akin. So, parang, kaya, yun guys, dito ko lang siya pinwesto. So, sa, sa C lang siya. Next, dito tayo guys, napaka-classic nito guys. Ilang beses na inulit-ulit sa G M A seven to. Ito, Yu Yu Hakusho, or mas alam natin na Ghost Fighter. Uh, so, ang ratings ko dito mga idol siguro is nasa uh, A, A tier to mga idol. Ayan, medyo na <laughs> nabubuyoy na ako. Pero ito guys, hanggang dito lang muna siya guys. Hindi ko muna siya ilalagay sa GOAT.
Next, Flame of Recca. Mas lower siya dito sa Ghost Fighter. Uh, so, dito, pero hindi siya, parang ayoko siyang ilagay sa A S. Siguro nasa B lang siya. Okay, itong Flame of Recca. Next is uh, Fushigi Yugi. So, napaka-classic din nito mga tol. So, pinapalabas pa to sa mga, ano, sa T V five dati, no? Tsaka, yun, sa, sa Channel seven. Ay, ewan ko kung pinalabas sa Channel seven to. Basta luma na to. <laughs> Ganon. So, ano lang to guys. Siguro nasa C tier lang to. Pero may, mas lamang siya ng konti sa Detective Conan. Yan, ganyan siya. Next, Inuyasha. Uh, siguro, pwede siya sa B. Or pwede rin siya sa C. So, sa C ko lang muna siya ilalagay mga Lodi Boy. Next is Slam Dunk. Nako po, baka mga one million ko na ata napanood to. <laughs> No, inulit-ulit na sa ano to eh. Bata pa ako sa Channel seven. So, grabe guys. Daming beses ko na napanood to. Pero para sa akin guys is, ano siya, GOAT. Ayan, S tier guys. Slam Dunk. So, ayan, kasi nakakatawa talaga yung ano, yung kwento ng Slam Dunk eh. Next is Kuroko no Basket, mga idol. So, basketball din to. Pero para sa akin, mas malupit yung kwento ng Slam Dunk dito tsaka mga characters niya dito. Pero hindi siya S. Hindi S ang Kuroko dito guys. Siguro nasa A lang siya. Siguro higher A. Pwede na siya dyan. Next is, eto guys, teka, ano to? Ah, okay. Ito yung, ano kasi, ito, Yakitate Japan. Okay, ito yung, ano, nagpapanaderya na sobrang galing mag-bake na, ano, na bata. <laughs> So, ito yun guys. Na, napanood ko dati to sa Channel two. So, siguro ilalagay ko to sa B tier. Okay? So, ano yun, nakaka-entertain din sa panoorin mga idol. Ayan, lalo na yung Tagalog dub. So, na, meron siyang mga nakakatawang episode. So, ayan. Next is, ito guys, Cooking Master Boy. Ayun yung nagluluto-luto. So, siguro guys, mas mababa siya sa Yakitate Japan. So, ayan. Lal- pero lalagay ko pa din siya sa B tier. Okay? Next is Food Wars. Ang ranking ko dito sa Food Wars is parang kapantay lang din ng Cooking Master Boy. Pa pareho lang sila. Pwede siyang ganyan, pwedeng ganyan. Pero siguro okay na to sa ganito guys. Yan. Okay. Next is Cowboy Bebop. Ito yung mga sobrang classic talaga, no, na pinapanood dati ito, sa tuwing Sabado ng umaga sa G M A, mga Lodi Boy, kung naaalala nyo. So, eh, natapos ko din to guys. Kaya lang hindi siya ganun ka-memorable sa akin. Siguro nasa C tier lang siya. Um, yan, ganyan lang siguro siya guys sa akin.
Next is Hunter x Hunter or Hunter x Hunter mga idol. So yun, napakalupit din nito. Ang problema, ang problema lang nga lang dito guys is laging hiatus yung uh, writer nito, si Togashi mga lodi. Yan, parang ako lang na hiatus lagi sa pag-upload, no? Pero malupitan yung kwento mga idol. Tsaka napakaganda ng power system nila, yung Nen. So, tsaka okay din yung mga character. So, lalagay ko siya sa S tier mga idol. Ah, mas high siya sa Slam Dunk. Okay? Next is, ano to? G T O. So, it stands for Grand Theft Auto. <laughs> So, ayan guys. Hindi, joke lang. It's, ano, a Great Teacher Onizuka mga idol. So, ayan. Medyo luma-luma na na episode to, pero, ay, na anime to. Pero, okay din guys. Okay din yung kwento nito. Siguro nasa B two ito. Mas mataas niyang konti sa Yakitate Japan. So, ayan. Ganyan ang ranking ko dyan mga Lodi Boy. Next is Attack on Titans mga guys. Nako po. Ito is Higher Asia. Yan, mga ganyan siguro to. Yan, or pwedeng ganito. Ay, hindi, ganyan na lang natin. Ayan, Higher A. Mas mataas sa Yu Yu Hakusho mga idol. Next is Berserk. Okay guys, dito sa Berserk, ang ranking ko dito is hindi masyadong ganun kataas. So, hanggang dito lang siguro ako dito. Hindi, mas, mas entertaining sa akin yung Fushigi Yugi kaysa dito. So, ganyan lang siya. Yan. Dito sa C na ano, nakapag, nakapalagi na sa mga to. So, ganun guys. Next mga Lodi Boy is uh, Naruto. Ito yung Naruto na bata pa. Yan, yung bata-bata pa si Naruto. So, yung iba siguro, siguro guys, uh, ira-rank na to sa uh, GOAT or S tier. Pero para sa akin, hindi pa pang S tier si Naruto dito. So, sa, nasa ano pa lang siya. Nasa A tier. A tier, yan. Siguro ganyan siya. Next is Naruto Shippuden. Ito na yung ano, yung malupitan, yung yung talaga. Ito guys, matic sa S tier na to mga idol. Okay, higher S na to. Matic. Meron nga lang siya mga filler-filler. Pero kaya lang kasi yung mga filler na yun kailangan din sa kwento eh. So, ayan. S tier yan guys. Naruto Shippuden. Next is Bleach. Etong Bleach guys, hindi ko siya i-ranking dito sa S. Hindi siya ako ganun ka... Kumbaga mas, kung ikukumpara ko siya sa Naruto, sa One Piece, siguro mas malupit yung dalawang yon kaysa sa, sa Bleach. Siguro nasa mga A tier lang siya para sa akin. Or maybe, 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 maybe ganyan. Hindi, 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 hindi. Yan, ganyan siya guys. Okay, sa, sa mga A tier lang siya para sa akin. Okay, medyo ano lang ako, medyo na-bad trip lang ako dun sa mga filler-filler na may, ano, dito sa Bleach. Yung halimbawa naglalaban si Grimmjow tsaka si Ichigo, tapos biglang may magpi-filler na ano, na ewan ko, parang pang mga pang-epal na episode. Doon lang nang nasira sa akin yung Bleach guys. So, pero pang S tier sana siya, kaya lang guys, hanggang dito lang siya muna sa ngayon guys.
Next mga Lodi Boy is itong One Piece. So matik na to guys. Matik na sa S plus to mga idol. So ayan, aawayin tayo sa comment section kapag hindi ko in S plus to. <laughs> So ayan guys, wala nang question ask yan mga idol. One Piece S plus tier yan. So next is Dragon Ball. Ito yung Dragon Ball Z. Ito yung mga uh, Frieza Saga, Cell Saga, Majin Buu. So S tier na din natin to idol. So napaka ano yan, napaka classic niyan mga idol. So kulang yung pagkabata natin kapag wala yan. Next is, ito, it's Dragon Ball G T. So itong Dragon Ball G T guys, hindi ko siya masyadong, uh, bet. Para sa akin, mas maganda pa rin talaga yung, yung Dragon Ball Z. So hindi siya pang S tier at baka hindi din siya pang A tier guys. So siguro nasa mga higher B lang siya. Yan, higher B. Yan, yun lang mabibigay ko dito sa Dragon Ball G T. Next, Dragon Ball Super, uh, hindi din siya kasing lupit ng Dragon Ball Z. So, hindi din, siguro mga ano lang siya, mga middle. Mas malupit yung Naruto dito sa Bleach. Hindi ko alam, parang nagaganyan na lang to eh. Siguro lalagay natin ng medyo lower ng konti sa Bleach. Okay. Tapos ito guys, yo, ito yung Yu-Gi-Oh! <laughs> Yun. Pinapala, pinapalabas sa, ano, sa A B S C B N dati. So, siguro mga nasa C tier lang to mga idol. Higher C. Ayan. Next, Hajime no Ippo or Knockout mga Lodi Boy. So, eh guys, nasa A tier siguro to mga idol. Pero yun, nakakatawa kasi yung mga ano guys, yung trio na ano, Takamura, Aoki, tsaka ano, Kimura eh, no? So, dahil may mga comedy-comedy siya plus ano, uh, action na malupitan din naman yung kwento. So, S tier na natin to idol. Okay, Hajime no Ippo. Next, uh, Initial D. Initial D is S tier siya para sa akin. So, yan, napakalupitan din ng mga ano dito, ng mga racing-racing dito guys. So, nagustuhan ko yung Initial D mga idol. Ayan, from stage one to five. Ayan, sobrang lupit, tinapos ko yan. Uh, tatlong beses ko na nga yata napanood yan. Pero yung sequel ng Initial D mga idol, ayan, yung M F Ghost is hindi ko siya mairarank sa S tier. Hindi ko na siya mairarank sa A tier guys, or B or C. Actually, sa trash tier siya mga idol. So, hindi, hindi ko siya masyadong bet mga lods. Pero na, ano siya, nasa, nasa mga twelve episode pa lang siya. Kaya lang hindi talaga siya nag-work sa akin. Kumbaga, iba pa rin talaga yung impact ng ano, yung original na Initial D talaga mga idol. And para sa akin ha. So, yun. So, palagay ko, ano lang, hindi ko na panonoodin ulit to. <laughs> So, trash tier, trash tier lang siya sa akin mga idol. Or D tier lang siya. Yun.
So, next is Shaman King. Ayan, Shaman King din mga idol, no? Pero hindi ko din masyadong ano to, hindi ko din masyadong bet to. Siguro nasa ano lang to. Nasa, yan, ganyan, mga C tier, C, yan. Basta yun. <laughs> Yan, mga ganyan lang siya guys. Okay, mas mataas ng ano, mas mataas ng konti dun sa Fushigi Yugi. Yan, ganyan lang siya guys. Next, uh, next is Spy Family. Okay, nasa B tier lang siya. Ito mga idol. Next, Chainsaw Man. Okay, na-enjoy ko yung Chainsaw Man mga idol. Kaya medyo mataas to. Medyo siguro nasa mga ano to. Uh, saan ko ba ranking to mga lodi? Siguro dito. Yan, dito. Mas mataas siya sa Dragon Ball Super. Ayan, Chainsaw Man. Next, Kingdom. Ito guys, napaka ano nito, napaka underrated nito. Ayan, dahil na underrated to mga idol, diretso na natin sa ano to, sa trash tier to. <laughs> So ayan guys, hindi, joke lang, joke lang. Hindi siya pwede sa trash tier dyan. Okay, actually, ang Kingdom mga idol is dito pupwesto yan sa higher S yan mga idol. Mas mataas pa sa Naruto. Okay, pwedeng pa, mas mataas pa nga sa One Piece eh. Pero sige, para hindi tayo masyado mabash, dito na lang siya guys. Okay. Sobrang lupit nito guys. Ito yung favorite na anime ko so far. Okay, Kingdom. Napakalupit mga idol. Sobrang memorable ng mga art. Okay, tapos may mga ano pa, memorable din yung mga character. So ayos na ayos yan guys. Okay na okay yan sa S plus tier. Ayan mga idol. Next is Mashle, the Magic and Muscle. Ayan. Okay din to. Siguro mga nasa A to guys. A tier. Ayan, mga, yan, mga ganyan ta guys. Next is Seven Deadly Sin. Seven Deadly Sin is nasa B mid siguro. Yan, dito. Dito. Okay na to. Next, ito guys is Jojo Bizarre Adventure. Kaya lang, medyo kakaibang gagawin ko ranking dito sa Jojo Bizarre Adventure guys. Hindi ko siya ira-ranking ng isahan lang kasi part by part siya. Okay, nahahati siya sa anim na part sa anime. Tapos guys, every part meron siyang magkakaibang protagonist at saka magkakaibang kwento. So, bakit hindi ko siya hatiin sa anim na part? Kasi napanood, napanood ko na lahat ng anim na part ng Jojo Bizarre Adventure guys. So, umpisahan na natin dun sa pinaka una, yung part one, The Phantom Blood. So, para sa akin guys, diretso na to sa trash tier, mga idol. Na, uh, yan, napaka, ano siya, hindi siya nag-work sa akin guys. Okay, unang-una ha, hindi memorable yung ka mga characters niya. Ang memorable lang dito guys, yan, yung dalawang yan na character, yung, yung bida tsaka kalaban. The rest is forgettable na lahat, mga idol, I mean. Ayun. So, pangit din yung story. So, yun, sobrang pangit guys. Hindi ko na uulitin na panoorin to. Yun, yung Phantom Blood. Okay. Pero kung pangit yung part one, pangit nga ba yung part two? Siyempre, hindi mga idol. Mas malupit yung part two. Yung part two is a Jojo Bizarre Adventure Battle Tendency. So, irarank ko ito in a higher B.
Okay. Maybe pwede siya sa A. Pero sige, dito siya sa B. Higher, higher B siya mga idol. So, mas malupit siya ng maraming beses kaysa dun sa part one. Next is part three tayo, Stardust Crusader. Ilalagay ko to dito mga idol. Mas mataas siya sa uh, part two. Okay. May, marami din to mga ano, mga iconic na fights like ayun. Halimbawa yung uh, Jotaro versus Dio, yan, Jotaro, Jotaro versus Darby the Younger, Darby the Older. Yan yung mga naaalala ko na malulupit na laban dito guys. So, yun. Next, ito guys, medyo tricky ang ranking ko dito. Jojo Bizarre Adventure Part four. Ayun. Uh, Diamond is Unbreakable. Actually, is C tier lang to, originally. Actually, parang papunta pa nga siya ng trash tier eh. Pero dahil dun sa villain, ayun, si Yoshikage Kira, mga idol, best villain sa Jojo Bizarre Adventure, binitbit niya yung show guys. Okay, siya yung nagdala ng show ngayon. Ang ranking ko sa kanya is nasa S. Okay, nasa S. Naging malupit yung show guys. Yung part na yon dahil dun sa villain. So isipin nyo yun mga idol ah. Yung nagpaganda ng, ng kwento is yung villain. So medyo bizarre mga idol na. So yun guys, sa S tier yan. Jojo Bizarre Adventure, uh, Diamond is Unbreakable. Next, uh, dito tayo guys, The Golden Wind Part five ng Jojo Bizarre Adventure. S tier din to mga idol. So na-enjoy ko dito. Parang kapantay lang siya ng Diamond is Unbreakable ito guys, ng Golden Wind. So it's pwede siyang ganyan, pwedeng ganyan. Kaya lang mas gusto ko yung ng konti, mga kahibla lang yung Golden Wind mga idol. Ayan, next and last, part six ng Jojo Bizarre Adventure, Stone Ocean. Ayan, napakalupit ng climactic battle nito mga idol. So, ito guys, lalagay ko to na mas mataas pa sa Stardust Crusader tsaka Battle Tendency. Siguro nasa A to, lower A. Ayan. Yan. Next tayo guys is sa Black Clover naman tayo mga idol. So, lalagay ko ang Black Clover sa S tier. S tier yan guys. Na-enjoy ko yung ano, yung karakter ni Asta. Ayan, tsaka ayun yun, natatawa ako dun sa mga Black Bull mga idol. Puro sila mga weirdo. Tapos okay din yung mga fights. Yung kwento okay din. So, yan guys, siguro dito siya. Dito ko siya pupwesto. Yan. Okay na to dito guys. Next, ito, uh, ano kasi to? Classroom of the Elite. Ito yung ano, yung matalinong high schooler, si Ayano Koji. Okay? So, na-enjoy, enjoy ko din to mga lodi. So, nasa ano lang to, nasa B plus. Siguro mga, mga dito. Dito siguro to. Mas mataas sa Stardust Crusader mga idol.
Next is, ito guys, Record of Ragnarok. Okay, ilalagay ko to sa, uh, okay, sa A, A tier. Siguro mas mataas dito sa Mashle. Ayan. Okay. Next is, ito guys, I got reincarnated. At that time, I got reincarnated as slime. Okay. Para sa iba, sa iba siguro goat to, pero hindi siya masyadong ano sa akin guys. Hindi siya masyadong ganun ka, ano, kataas yung ranking nito. Siguro mga nasa B, yan, dito lang siya siguro. Yan. B tier, B plus. Yan. Pero mas mataas yung High School Elite. Ayan, next is Vinland Saga. Eto guys, medyo nawalan ako ng ganang manood dito sa Vinland Saga na to nung ano, nung tumamlay yung karakter ng bida, nung si Thorfinn. Ayan, medyo naboard ako dun sa kwento mga idol. So, so kaya medyo ano lang to, medyo lower tier lang sa, sa akin to. Siguro nasa ano lang to, nasa C lang to. Okay, mga yan, ganyan lang siya siguro. Next, ano to? So, I'm a spider, so what? Okay, ito guys, parang ano to, parang ka-vibes-vibes lang din na ano, nung that time I got reincarnated as slime. So, pero mas mataas yung ranking nun. So, nasa B lang siguro to mga idol. Lower B. Next, ito guys, Baki the Grappler. Ito na guys, uh, lahat-lahat na to guys. Yung Baki the Grappler, Baki Hanma, Baki Son of Ogre. Lahat, basta Baki mga idol, isahan na to mga lods. So, napakalupit din ng Baki siguro. Uh, lower S siya sa akin or maybe, uh, maybe higher A. Higher A to guys. Okay. So, next is One Punch Man. Okay, napaka-iconic din nito mga Lodi Boy. So, pero sa akin guys is mga eight year lang to. Siguro, siguro, ito guys, ganyan siguro siya siguro sa akin. Sa higher A din siya. Mas mataas sa Naruto na, ano, yung Naruto na bata. Next, ito guys, Jujutsu Kaisen. Na matic to guys sa, sa pwede siya sa S, pero, pero ano sa akin siya? Uh, sa A siya sa akin guys. Next, ito ma, parang halos malapit na tayo matapos mga Lodi Boy. Ito, uh, Shield, The Rising of the Shield Hero, mga Lodi. So, nasa B tier lang ang grading ko dito, mga dol, mga idol. So, dito siya. Dito ko siguro i-grading to. Mas, hindi, mas mataas. Ewan, hindi, okay na to, okay na to guys. Dito na lang to. Next, Demon Slayer A tier, lower A. Okay, mas mataas yung Jojo na ano, na part six. Next, eto guys, Solo Leveling. Siguro nasa ano pa lang to, eh, nasa episode ten pa lang ata to ng anime. So, yan, hindi kasi ako nagbabasa ng manga mga idol, pero ayon sa mga source, sobrang ano, malupit daw yung manga nito guys. Pero yun, parang papunta siya ng S tier eh. Pero sa akin guys, ang grading ko lang dito is mga nasa A tier lang siya. A plus.
Okay. Next and last but not the least mga idol guys, Doraemon. <laughs> Doraemon, the legendary Doraemon guys. Ito, lagay na natin yan sa uh, higher S tier. Ayan guys. So ayan, dito na tayo nagtatapos guys. Ito na yung ano ko, ito na yung ranking. Yung ranking ko dito mga idol. So para sa akin, ito na yung uh, accurate sa lahat ng mga napanood ko na anime. So ano yung sa inyo guys? Kung gusto niyo yung mga ano, mga ganito na content mga idol, comment nyo yan mga idol. So comment nyo din sa baba kung ano yung gusto nyo na ano, yung tier list, sarili nyo tier list sa mga paborito nyong anime mga idol. Ayan guys, dito ta na, dito na tayo magtatapos. Ayan, salamat sa lahat ng nakapanood. Ayan, follow for more mga idol. Peace out.